Magandang buhay! Narito ang mga trivia para sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika. Alam mo ba? Alam mo ba? Si Manuel L. Quezon ang ama ng wikang pambansa. Siya ang ikalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Siya rin ang nagproklama na ang wikang Tagalog ang magiging batayang wikang pambansa noong Disyembre tatlumpu't isa, isang libo siyam na raan tatlumpu't pito. Alam mo ba? Ang Filipino at Tagalog ay magkaiba. Ang Filipino ay ang opisyal na wika na ginagamit sa buong bansa. Samantalang ang Tagalog ay sinasalita o ginagamit lamang sa gitnang bahagi ng Luzon. Alam mo ba? Mayroong walong pangunahing dayalekto sa ating bansa. Ito ay ang Tagalog, Ilocano, Kapampangan o Pampango, Pangasinan o Pangalatok, Waray, Bicolano, Cebuano, Hiligaynon o Ilonggo. Alam mo ba na ang mga alpabeto noon at ngayon? Ang alpabeto noon ay binubuo lamang ng dalawampung letra at ang alpabeto ngayon ay binubuo ng dalawamput walong letra. Alam mo ba? Ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit sa hayop at malansang isda. Kaya ating pagyamaning kusa gaya ng inang sa atin ay nagpala. Ito ang tanyag na katagang nagmula sa ating pambansang bayani na si Doktor Jose P. Rizal na nagbibigay kahalagahan sa wika sa buhay ng isang tao. Alam mo ba? Ang salitang mahal kita sa ibang dayalekto ay kaluguran da ka sa Kapampangan, gihigugma tika sa mga Waray, palangga ta ka sa Hiligaynon, inaro ta ka sa mga Panggalatok.
Ang wika ng isang bansa ay nagsisilbing tulay na nagdurugtong sa mga komunidad na naninirahan sa isang bansa. Sa pamamagitan ng wika, nagkakaunawaan at nagkakaisa ang bawat tao. Higit sa lahat, nagsisilbi ito bilang ating pagkakakilanlan. Dahil dito ay nakikita ang iba't ibang impluwensya sa bansa na siyang nakapagpabago at humulma sa pagkatao ng mga mamamayan. Sa makatuwid, ang wika ay batayan ng natatanging kultura ng isang bansa. Maligayang pagdiriwang ng Buwan ng Wika! Sana'y may natutunan kayong mga kaalaman mula sa mga trivia para sa ating pagdiriwang ng Buwan ng Wika. Maraming salamat! At huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang aking channel. Ako nga pala si Teacher JoAnn.